Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Joshua, nakatira dito sa lalawigan ng Antique. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking amang si Boyet nang minsang mapadpad siya kasama ang kanyang kaibigan sa Tagong Baryo dito sa Antique. Nangyari ito taong nineteen seventy-five at ang edad po ng aking ama ng mga panahong iyon ay twenty-one na. Ayon po sa kwento ng aking ama, mga kasundo, itong mga panahong ito ay kasalukuyang siyang naghahanap ng mapapasukang trabaho, kasama ang kanyang kaibigang si Dino. Sakto namang may napagtanungan silang isang matandang lalaki na si Mang Fidel sa palengke at nakapagsabing nangangailangan umano ang amo nito ng mga mag-aalaga sa mga manukan at babuyan nito. Kung kaya nagpresenta ang aking ama at ang kanyang kaibigang si Dino na sila na lamang ang papasok dahil sa kailangan-kailangan talaga nila ang trabaho. Sigurado ba kayo mga iho na makakaya niyong magtrabaho sa manukang sinasabi ko? Tanong ng matandang lalaki sa kanila. Sabay naman silang tumangong magkaibigan at nagsabi ang aking ama ng, "Opo Manong, kayang-kaya po namin magtrabaho sa manukan. Sanay na sanay po kami sa mga ganyang trabaho eh." O siya sige, tara sumama na kayo sa akin para maituro ko sa inyo kung saan yung sinasabi ko sa inyong pagtatrabahuhan niyo. Anya ng matanda. Masaya namang sumunod ang aking ama at ang kanyang kaibigan sa matanda dahil kailangan-kailangan talaga nila ang trabaho.
Ayon sa aking ama, habang lulan sila ng isang tricycle ay napapansin niyang papasok na umano iyon sa isang liblib at baku-bakong daanan. Hanggang sa may tinawiran silang isang maliit na tulay. Pagkalagpas sa hindi kahabaang tulay ay huminto na ang tricycle na kanilang sinasakyan. Agad nang bumaba ang matandang lalaking kausap nila, kaya bumaba na rin ang aking ama at ang kanyang kaibigan. Noong makababa na sila ay inilibot ng aking ama ang kanyang paningin sa paligid. Dahil sa wala na umano iyong mga kabahayan at puro mga talahiban na lang ang kanilang nakikita. Ah, boss, hanggang dito ko na lang po kayo maihahatid ha. Bawal na po kasi kaming pumasok dyan sa looban eh. Wika ng tricycle driver. Nagtataka ang aking ama at napatanong sa kanyang isipan na papaanong nasabi ng driver ng tricycle na bawal pumasok. E parang dead end na yata yung lugar na hinintuan nila. Ngumiti naman ang matanda at nagbayad na sa driver. Pagkatapos ay umarangkada na ang driver papalayo sa lugar na kinatatayuan nila. Nagulat na lang ang aking ama nang may tumapik sa kanyang balikat kaya napalingon siya. At nakita niyang si Mang Fidel pala iyong tumapik sa kanya. Tara tara mga pare, maglakad na tayo. Para bago pa man magdilim ang paligid, inaroroon na tayo sa baryo. Wika ni Mang Fidel. Ah, Mang Fidel, saan baryong tinutukoy niyo? Pagtatakang tanong ng aking ama sa matanda. Sinabihan naman sila ng matanda na sumunod na lang at huwag nang marami pang tanong dahil trabaho umano ang kanilang hanap kaya huwag na raw silang magreklamo pa. Hindi na muling nagtanong pa ang aking ama sa matanda. Sa halip ay sumunod na lang sila. Makalipas ang ilang sandaling paglalakbay nila sa maliit na daanan ay bumungad sa kanila ang isang baryo. Wow! Di ko akalaing may baryo palang nakatago dito. Bulalas ni Dino sa aking ama. Habang naglalakad na umano sila papasok sa loob ng baryo ay napapansin ng aking ama na kakaunti lang ang mga naninirahang tao roon at gawa sa mga kawayang pinagdikit-dikit ang mga dingding at ang bubungan naman ay pawid.
May mga silong ang mga bahay na nadadaanan nila na sa tansya ng aking ama ay nasa apat na metro iyon. Nakikita naman ng aking ama na parang mababait at palakaibigan naman ang mga tao roon. Dahil palaging nakangiti ang mga ito at binabati si Mang Fidel kapag nadadaanan nila iyon. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa may kalakihang bahay sa dulo ng baryo at sa tingin ng aking ama ay iyon na ang bahay ng matanda. Lolo, uh, sino po iyang mga kasama mo? Bungad na tanong ng batang lalaki kay Mang Fidel nang makita nito ang matanda. Ah, mga panauhin natin sila, apo. Teka, nasaan ba ang ama mo't may ipapakilala ko sa kanya? Tanong ni Mang Fidel sa bata habang ginugulo nito ang buhok nito. Ngumiti namang itinuro ng bata ang lalaking nasa di kalayuan at abalang nagpapastol ng mga hayop. Agad na nilapitan nila iyon at sinabi ni Mang Fidel na naghahanap ng trabaho ang aking ama at ang kanyang kaibigan. Wala namang maraming tanong-tanong pa ang anak ni Mang Fidel na napag-alaman ng aking ama na ito pala ang magiging amo nila sa trabaho. Agad namang itinuro ng matanda kung saang kubo sila titira ng aking ama at ang kanyang kaibigang si Dino. Pagpasensya niyo na at magulo itong tulugan niyo. Hayaan niyo bukas na bukas ay ipapalinis ko ito. Wika ni Mang Fidel. Naku, naku, wag na po Mang Fidel. Kami na lang po ang maglilinis dito. Tugon naman ng aking ama. Siya nga pala, hindi naman ako mahigpit sa mga tauhan ng aking anak. Kaya lang ay uh, ang kabilin-bilinan ko sa inyo ay pagsapit ng alas sais ng gabi. Dapat lahat ng pintuan at bintana nyo ay nakasarado na. At ito pantandaan nyo ha, siguraduhin nyong nakakandado ng maigi at huwag na kayong lumabas ng bahay. Maliwanag ba? At saka isa pa pala, kung sakaling may maramdaman kayong kakaiba o anuman, huwag nyo na lang pansinin at magkunwari na lang kayong walang narinig. Nagkakaintindihan ba tayo? Wika ni Mang Fidel. Tumango naman ang aking ama at nagpasalamat sa matanda dahil sa bukod sa libre sila sa pagkain ay malaki pa ang ipasasahod sa kanila.
Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kinagabihan nga ay maagang nagsarado silang magkaibigan ng pintuan at mga bintana. Gaya ng bilin sa kanila ng matandang si Mang Fidel. Matapos nilang gawin iyon ay kaagad na silang nagpahinga. Sa kadahilanang maaga pa silang gigising kinabukasan para sa trabahong gagawin nila. Pre, magluluto na muna ako ng kakainin natin, wika ni Dino sa aking ama. Ah, sige, sige, sige tol. Medyo nagugutom na nga ako eh. Tugon naman ng aking ama. Kaagad namang nagtungo sa kusina si Dino at nagluto ito ng pagkain. Makalipas ang ilang sandali, habang nagluluto umano ang kaibigan ng aking ama, ay may naririnig na boses na nanggagaling sa labas ng kubo ang aking ama. Kaya ang buong akala niya ay si Mang Fidel lang iyon at may kailangan sa kanila. Kaya nagmadali siyang bumangon mula sa pagkakahiga at tinungo ang pintuan. Nang akmang bubuksan niya na sana iyon, nang bigla siyang pigilan ng kanyang kaibigan at sumenyas itong huwag maingay at silipin ang taong nasa labas. Kaagad namang naintindihan ng aking ama ang ibig sabihin ng kanyang kaibigan. Kung kaya, dahan-dahan siyang naglakad papalapit sa bintana. At mula nga sa isang siwang ng kawayan ay sinilip ng aking ama ang kung sino mang tao ang naroroon sa labas. Ayon pa sa aking ama, halos himatay na siya at nawalan ng ulirat nang makita niya ang isang nilalang na naroroon. Dahil sa hindi tao ang nag-iingay sa labas ng bahay, kung hindi isang nilalang na nakakatakot ang kanyang nakita.
Anya pa, kitang-kita niya ang isang napakalaking asong pulang-pula ang mga mata at nanlilisik na nakaabang sa kanilang pintuan habang nakanganga ito at naglalaway. Naglabas rin umano ito ng nakakatakot na tunog na parabang pusang nagagalit at anumang oras ay mananakmal na iyon. Maya-maya'y nakaamoy na rin ang aking ama ng kakaibang amoy na parabang amoy patay na matagal na na nabubulok. Kaya naman nakaramdam ng kilabot ang aking ama at umalis kaagad siya sa tapat ng bintana. Ano? Nakita mo ba yung nakita ko? Bulong na tanong ni Dino. Putlang-putla namang tumango ang aking ama at habol ang hiningang nanghingi ng tubig. Noong matapos na siyang uminom ng tubig ay saka palang nakapagsalita ang aking ama at nagtanong ng, "Anong klaseng nilalang yun, pre? Sa buong buhay ko ngayon, ngayon lang ako nakakita ng ganoong kalaking aso na parang kasing laki ng kalabaw. Pare, aswang yun, pare. Kanina ko pa nararamdaman yun habang nagluluto ako ng pagkain. Oh, alam mo ba, alam mo ba sa tingin ko, kaya walang nagagawi ditong mga taga-ibang baryo dahil sa may sikreto itong tagong baryo na napuntahan natin." Tugon ni Dino sa aking ama. Maya-maya ay biglang may kumatok sa pintuan nila at ito'y boses ni Mang Fidel. Ngunit pinigilan ni Dino ang aking ama noong akmang bubuksan na sana niya ang pinto. Sinilip muna ni Dino sa siwang ng kawayan at walang Mang Fidel na kumakatok ang kanyang nakita. Maya-maya pa ay biglang kumalabog ang bubungan ng tinutulugan nila at pilit na tinutuklap ang bubong nito. Hindi alam ng dalawa ang kanilang gagawin nang biglang dumami na ang magkakaibang tunog sa labas. Mga alulong ng aso at pagaspas ng malalaking pakpak na umano'y umiikot-ikot sa taas nila. Hindi nakatulog ang magkaibigan noong gabing iyon at wala silang ginawa kung hindi ang takpan na lang ang kanilang tenga magdamag.
Kinabukasan ay napagpasyahan nilang magkaibigan na umuwi na dahil sa baka hindi nakakayanin pa ng aking ama ang kanyang nararamdamang takot kapag magtagal pa sila sa baryong nakatago. Matiwasay naman silang magkaibigang nakauwi at sa awa naman ng Diyos ay nakahanap naman sila kaagad ng mapapasukang trabaho doon sa palengking malapit sa kanilang baryo. Magpasahanggang ngayon ay hindi talaga malilimutan ng aking ama ang kanyang karanasan doon sa tagong baryo ng Antique. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming maraming salamat po. Gumagalang, Joshua. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.